So, hi guys, update lang tayo sa sunog namin dito sa amin, sa likod bahay namin. Ayan, so sa awa ng Diyos na fire out na. Pero may bumbero pa rin kasi na dumarating. Gawa nga ng siguro sinusulid talaga nila kung wala nang matitira. Grabe ang nervyos ko talaga. <laughs> Alam mo yung nangyari, hindi ko talaga alam. Sa likod lang kasi talaga ng bahay namin. Malunggay, bayabas, tapos gate lang, tapos next na doon, isang pader. Kamuntik na. <laughs> Ang nervyos ko. Nagkalat yung gamit ko kanina, inayos ko pa. <laughs> Pinaghahalongkat ko na, tinanggal ko, tapos pag binalik ko nung na-fire out na kasi dami naman bumbero na nag-rescue. Ayun, so eventually okay na. Actually kanina, isang ano lang yon, malaki, sobrang lakas ng narinig namin kanina. So, hindi ko naman in-expect, so hindi ako nagalaw. Naglinis-linis pa ako dito sa bahay ko. Nag-ayos-ayos pa ako sa tindahan ko, nag-ano-ano pa ako, ganyan pa ako. Tapos, naglalaptop pa sila, so hindi talaga expect na masusunog. Biglang <laughs> yung kapitbahay namin nagkakagulo na. Pagtingin ko sa likod bahay lang pala namin yung ano, <laughs> yung apoy, hay. Hanip na trabaho na to. So, yun. So, okay na. Na-fire out na, nawala na <laughs> ang kaba ko, nawala na yung kaba ko. Pero nanginig talaga yung tuhod ko sa nervyos kanina. <laughs> Nanginig yung tuhod ko sa nervyos kanina paglabas ko. Lahat, bitbit ko yung laptop, dalawang laptop, bitbit ko yung dalawang cellphone. <laughs> Yung TV, di ko na inintindi. Kabago-bago lang ng TV binigay sa amin kagahapon. <laughs> Iniwan ko mga papeles talaga, yung mga birth certificate, yun ang inuna ko, tsaka yung ano, yung mga damit, uniform, at tsaka ID. Yung ibang notebook, di ko na alam. <laughs> Di ko na alam kung ano eh. Yun, yung dala ko lahat. Kailangan pala talaga nakasegregate yung gamit mo kasi pag may emergency, bilis-bilis mong mabitbit. Buti na nakasegregate yung iba eh. Diyos ko, kinabahan ako kanina. Pero okay na. Na-fire out na. Tapos na. Inaano na lang nila. Ay, naayos na lang ng mga bombero para negative. Okay na kami, maayos na rin. Thank you.